Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, gawa tayo ngayon ng pampaswerte. Ito din ay gayuma, panghalina. At hindi ka maano ng mga tao nito, ang dala nito. Hindi ka aanderin or bubulihin. Ang sangkap nito mga kaagimat ay sari-sari. Merong bahay ng alitaptap. Kita ninyo. Merong salindugok, merong aug, at saka iba't iba pa. Ang orasyon nito mga kaagimat is a collection galing sa iba't ibang tao. Nandito na rin yung mga orasyon galing sa Sudlon, Cebu, 18th century pa, tinatawag na Amigos. Nandito sa loob. At saka dinagdagan ko din ng mga orasyon na collection ko sa iba't ibang tao na na-meet ko na proven and tested sa kanila. Lahat ng yun ay nilagay ko dito. Para talaga magiging mas malakas siya. At saka yung mga sangkap na iba nito mga kaagimat ay collection din sa iba't ibang lugar, iba't ibang tao. Pinaghalo ko, pinagsama ko sa isang lalagyan. Meron mga ganyan. Pulupot yan. Klase na kahoy. Yung iba, galing pa sa Dipolog, mayroong Zamboanga, merong Surigao, merong Jasaan, iba't ibang lugar mga kaagimat. Sa ngayon, hindi pa ito tapos. Alagyan pa natin ito hanggang sa mapuno talaga. At saka wala itong katulad ng iba na merong sa barang, mga ibang laman ba. Ito is puro talaga pampaswerte, panghalina, swerte sa negosyo, gayuma, panghalina, pang-attract ng tao. At lagay nito mga kagimat, pwede itong lagyan ng oil or pwede perfume. Ang paggamit nito is i-perfume mo lang sa iyong katawan para maamoy ka ng taong kausap mo at saka matrack sila. Pwede lagay sa kilay, at sa bibi, sa lips. Basta ang sikreto mga kagimat is gamitin mo to, dala-dala sa iyong pala, sa iyong nakadikit sa iyong katawan, gawin mo tong habak. Pwede ibalot sa red na tila, tapos idikit sa iyong balat, ibalot sa red na tila, itali sa iyong bewang. Yan yung habak mga kagimat. Tapos wala itong bawal mga kagimat, pwede ito ipasok sa sementeryo, pwede ipasok sa Sa sugalan, pwede siyang ipasok sa CR, pwedeng dalhin kahit saan mga kagimat, wala siyang bawal. So ito yung maganda dito. At saka kung sino makakuha nito, meron tong susi. Meron to siyang susi na magpapaandar sa lahat ng to. So iba yung style ng susi nito. Para once na nagamit mo yun, ma-activate ito at saka gagana ang buong kapangyarihan nito. Ituturo ko yun sa inyo mga kagimat. Tapos kung naalala ninyo yung formula ng Gumamela Silis, yung previous vlog natin, yung dinecode natin ang Gumamela Silis, yung buong kapangyarihan ng Gumamela Silis, yung formula niya is half lang yun mga kagimat, yung full nandito sa loob. Yung full na formula ng Gumamela Silis is nandito. Nandito yung formula niya na nagpa-attract na maraming tao, suswertehin ka sa buhay mo. So nandito na siya sa loob at saka palagi mo tong dala-dala at epekto yun. Mga kagimat, stay tuned mga kagimat kasi dagdagan ko pa to ng mga sangkap at saka pakita ko sa inyo later kung ano pa ang laman para mapuno na yung finished product niya. Okay. Mga kaagimat, tapos na yung gawa natin na amigos or gayuma o pampaswerte. So, buhayin natin to mamaya mga kagimat. Binyagan, palakasin, paandarin. At saka kung sino makakuha nito, ituturo ko ang susi nito, paano gamitin, paano siya paandarin. Once gamitin nyo na, yung orasyon na tinuro ko, uusalin nyo yun. At kung for example, meron kayong, itong for example, is ito yung tao na nagustuhan nyo, type nyo, or customer, or ano, usalin nyo yung orasyon sa, tingnan mo siya, tapos inuusal mo yung orasyon. Ganun lang. Tapos yung ito na gamit mo, ipahid mo sa yung kilay or sa bibig bago ka makipag-usap. Kung perfume, mas maganda kung perfume kasi maamoy ka niya. Pwede siyang i-perfume mo sa iyong dibdib. Ilagay sa dibdib para maamoy ka niya, napakabango mo. So, ito yung ganito ang paggamit niya. Ay, ganyan ang paggamit sa agimat na to. Bawat isa nito mga kagimat ay tested. Halong sangkap talaga sa pangganito. Yung mga orasyon nito, matag isa mga kagimat ay proven. Marami ng tao na kinunan ko nito, iba't ibang tao. Ito yung gamit nila ngayon, pinagsama ko lahat. Okay mga kagimat.
Yung gawa pala natin ngayon is 9 pieces kasi symbolic yung number 9. So, ganyan ang paggawa natin. Ito naman mga kagimat, yung bao natin. Isang mata, isang bibig. Malakas ito sa ano mga kagimat. Malakas ito sa tagaliwas sa bala. Tapos, ganun pa rin, lagyan natin sa loob. Siguro bukas ko na ito gagawin lahat na lagyan natin sa loob ng klase-klaseng sangkap, kahoy naging bato, gamot ng pakubol, mga panipas, mga orasyon, yung talandro na pinakita ko, in-explain ko sa previous vlog natin. At pwede nyo yung makita. Tapos, hindi ito bawal pumasok sa loob ng CR. Hindi ito bawal sa sementeryo, sa lamay. Hindi ito bawal sa simbahan o ano paman. So, ganun pa rin mga kagimat, ituro ko din ang susi ng orasyon na magpapaandar sa taglay nito. Pati yung lahat ng nasa loob, iaandar, iepekto. Kung ituro kung paano gamitin para umepekto talaga mga kagimat. So, I'll show you sa next video kung tapos na. Okay mga kagimat. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.